Hi everyone! Magandang gabi sa ating lahat, guys. So pag-usapan natin ngayon, guys, ay tungkol sa mga panaginip. Kasi guys, nananaginip ako kagabi at hindi ko alam kung masama o hindi. Para sa inyo guys, masama ba yung nanaginip ka ng mga patay na? Yung mga, bawa, di naman ako nag-iisip. Sabi nila kasi pag ano, iniisip mo daw yung tao, mapapanaginipan mo daw. Pero hindi naman ako nag-iisip, bakit ko napaginipan siya? Baga napaginipan ko guys yung kaibigan ko na namatay na. Tapos bigla daw siyang dumating sa bahay. Tapos mayroon daw binigay sa akin na isang regalo. Tapos nung ano daw, nung pagtingin ko daw sa regalo, ang laman ng regalo ay baraha. <laughs> Hindi ko, ano kayang gusto nung paiwatig? Tapos bigla naman akong napunta dun sa, bigla daw kaming napunta dun sa isang lugar na ang nandun naman ay yung kaibigan din namin isa na patay na rin. Alam mo yun, yung mga nangamatay na yung napanaginipan ko. Tapos pag uwi ko daw, pahinaan mo na. Pag uwi ko daw sa bahay guys, andun daw yung mga magulang namin at yung kapatid namin na namatay na rin. Kasi yung mama ko guys, namatay siya noong 2005 pa. Nagkaroon siya ng sakit sa cancer, <clears throat> cancer sa blood. Tapos yung papa ko naman, namatay siya noong 2016. Ano naman siya, nalason siya sa isda na butete kasi kinain niya. Sinabawan niya na hindi niya nilinisan, kaya yun, pagkain niya, lasing kasi siya nung niluto niya yun, kaya yun. Tapos yung ate ko naman, yung kapatid naman naming isa, panganay namin, ang kinimatay naman niya ay cancer sa cervix, yung cervical cancer. Tapos, parang alam mo yun dun sa panaginip ko, parang buhay na buhay sila kasi nagjo-joke daw sila, tapos nagtatawanan daw kami, tapos mayroon daw kaming mga pagkain, marami nakahanda sa mesa. Tapos yung sabi ko naman eh, bakit kami lang? Wala yung mga iba naming kapatid. Baga yung nandun lang sa panaginip ko guys, ay sila lang na tatlo. Yung mama ko, yung papa ko, yung ate ko. Tapos ako. Eh, ang dami namin magkakapatid guys eh, 12 kami.
12 kaming magkakapatid. Ay, hindi, 13 kami. Yung pinakabunso namin, namatay siya nung pinanganak siya. Kumbaga, pinanganak siya, tapos nabuhay lang siya ng 3 araw, tapos namatay din siya. So, ang iniisip ko na lang ay 12 lang kami, pero kasama pala yon. So, ngayon, yung panganay namin, yung pinakapanganay namin, nagkasakit siya. Nagkasakit siya noong 2020, tapos namatay siya noong 2021. Oh, 2021 ito. Kasi pandemic pa yun eh. So, ayun guys. Naisip ko lang bakit ko sila biglang napanaginipan tapos mga patay yung mga napaginipan, yung mga namatay na sila. Pero sa panaginip ko, buhay na buhay sila. Kumbaga nagjo-joke-joke pa nga sila, tapos tatawanan sila. Ganun. So, alam mo yun, parang sabi ko, bakit bigla na lang ng ganun? Ang iba kasi guys, ang iba lalo na sa mga matatanda, pangit daw yung mananaginip ka ng ganun. Para daw ano, parang sa kanila mayroon kahulugan. Pag mga mayroon mga pamahiin sila sa mga ganyan. Pero sa mga iba kasi, lalong-lalo na sa mga ibang mga religion, sila naniniwala sa mga ganon. Kumbaga sabi nila, yung sa mga iba, ay napaginipan mo lang kasi nga iniisip mo. Pero ako naman, hindi ko naman sila iniisip nung papatulog na ako. Hindi ko naman iniisip. Pero bakit ko sila napanaginipan ng ganun? Kasi parang ang saya-saya daw nila, tapos sa nagjo-joke-joke pa daw sila sa akin. Tapos kumain daw kami, marami daw kami pagkain sa pagkainan. Tapos alam mo yun, parang walang-wala silang problema. Diba? Samantalang nung mga buhay pa yun sila, guys. Nung buhay pa yun sila, lalo na si mama, yung si mama talagang konsumisyon yun. Talagang ang dami niyang problema na hinaharap kasi marami kami. Tapos, minsan lagi silang nag-away ng papa namin kasi nga, di sila nagkakaintindihan. Kaya lagi silang nag-aaway, nagsasakitan, ganun. Kaya, parang alam mo yon, yung mama namin, parang halong konsumisyon din yung ikinamatay niya. Lalo na nagkasakit siya ng ganun. Tapos, syempre, yung papa ko rin, nung namatay, nauna kasi yung mama namin, parang lagi din siyang, mula nung namatay yung mama namin, sobrang problemado na siya araw-araw. Araw-araw siya nag-iinom. Araw-araw siyang Wala sa bahay kasi parang nililibang niya yung sarili niya. Hanggang siguro nung time na kumain siya ng butete. Alam naman niya na nakakalason yun pag hindi nililinisan. Hindi rin namin alam kung sinadya niya yun. Parang pagod na siya sa buhay. Parang gano'n. Tapos, yung ate naman namin, sobrang problemado talaga yun. Sobra, sobra talagang problemado yun. Halos araw-araw din yun umiiyak. Araw-araw, gabi-gabi umiiyak bago matulog. Kahit hindi niya sinasabi sa amin, hindi niya pinapakita sa amin, pero ramdam namin yun kasi kitang-kita sa katawan na payat niya, tapos yung mata niya malungkot, ganun. So, kasi ang dami-daming problema na dinanas niya. Lalong-lalo na yung nang bababae yung asawa niya at sumama pa dun sa babae, sa kabit niya. Yun pa yung pinili kaysa sa kanila. Kaya alam mo yun, lahat ng problema, gastusin, solo niya talaga. Kaya masasabi talaga namin na sobrang problemado yung buhay niya. So, nung namatay siya, hanggang namatay siya, syempre, dala-dala niya yung problema sa pamilya niya. Tapos, andun pa yung pag-aalala niya sa mga anak niya. Although ngayon naman, okay naman yung mga anak niya. Hindi naman na sila naghihirap. Pero, yun nga, alam mo yun guys, sa panaginip ko, parang ang saya-saya nila kasi lagi lang daw tumatawa, nagjo-joke, ganun-ganun. Tapos nung sabi ko daw eh, "Oh, ba't nandito kayo?" Ganun. Tapos nung sabi daw nila eh, ay masama ba daw na magkabanding-banding daw kami, ganun. Eh, ano kayang masasabi nyo guys dun sa panaginip kong yun? Comment nyo lang guys. Thank you for watching.